Okay, Samara, my question is, what is the capital of the Philippines? Ma'am, wala pong kapital sa Philippines. Puro po utang, ma'am. Puro po utang. Ma'am, may masama po ba sa sagot ko at ikaw po ay nalulungkot, ma'am? May naalala lang ako, Samara. Nakakalungkot isipin na yung mga kaibigan ko na dati kong pinautang, ngayon hindi na nila ako kilala. Kaya ikaw, Samara, kung may utang ka, magbayad ka. Oo, mahirap ang may utang, pero mas mahirap ang walang mautangan pagdating ng kagipitan. Kaya kung may taong pinagkakatiwalaan ka at handang magpautang sa'yo, nako, magpasalamat ka, Samara. Dahil hindi lahat ng tao ay pinagbibigyan. Ang tiwala nila ay isang yaman. Yes, isang yaman na hindi madaling makuha. Pero tandaan mo, Samara, kapag may inutang ka, sikapin mo magbayad sa tamang panahon dahil ang tiwala binigay sa'yo. Kapag nasira, mahirap nang makabawi. Kaya, Samara, huwag mong abusuhin ang tiwala. Utang ay responsibilidad. Hindi yan basta kinakalimutan lang. Samara, kumusta yung first day of school mo? Nagustuhan mo ba ang lugar namin dito? Opo, Tia Victoria. Basta pag may kailangan ka, huwag kang manghiyang magsabi sa akin dahil ituring mo na rin akong tunay mong ina dahil mahal na mahal kita, Samara. Ngayon naman, bakit mo naman kinupkup mo pa yung hilaw kong pinsan? Hindi mo na nga maibigay-bigay yung mga kailangan ko. Nagdagdag ka pa ng palamunin dito. Aba, Veronica, hinaan mo nga yung boss mo, baka marinig ka pa ng pinsan mo. Alam ko ang ginagawa ko. Alam mo, Veronica, kapag nakuha na natin yung insurance ng kanyang ina na si Pepsi Paloma, palalayasin ko na rin yan dito. Mindset ba? Mindset! Wow! Ang talino naman ng Mother Victoria ko. Siguro naman, mabibilhan mo na ako ng iPhone sixteen yan, Mama. Oo naman, Veronica. Basta sundin mo lang ako. Of course, anak. Ikaw ang aking unika iha. Sandali lang, tatawagan ko lang si Inday Maharlika. Hello, Inday Maharlika. Ano yung mga bagong lucky numbers natin ngayon? Hello, oh, Victoria. Ah, lucky number. So since today is February eighteenth, twenty twenty-five, narito na ang ating panibagong lucky numbers nation. Citizen sa labas ng Tarlac, series number twenty-three thirty-five, nang ibig pong sabihin niyan ay galit sa pera or mga mata ng pera. Then we have to use the power of all negative with interval of number one.
Hello Tarlac City, huwag mong kalimutan na subukan ng first ball ay kumalag sa taas, sa gitna at sa baba, sa second ball mula baba hanggang gitna. So ito yung pang second ball natin, no? Pwedeng parang taas, parang gitna at parang baba. So tip number one to the province of Tarlac City is number, number eighteen twenty-two. Kabilang po dyan ang eighteen nineteen, maging ang eighteen thirty-one, six eighteen, ten nineteen, ten twenty-two, maging ang ten twenty-one, ten twenty, or ten twenty-four. At narito naman ang ating panibagong lucky numbers nationwide. Pilipinas, narito na ang ating panibagong pigsasumada nationwide, dated on February nineteenth, twenty twenty-five. So here we now sa ating first lucky number, we have the number of twenty-nine nineteen. Another lucky number, we have the number of fifteen twenty-five. So ang ating strongest number, twenty-nine minus nine equals to ten, and fifteen plus twenty-five equals to forty. So our strongest number for February nineteenth, twenty twenty-five, araw ng mag-asawa, is number ten forty. So ating ten ay pwede siyang nineteen, ang ating forty pwede siyang twenty-two or thirty-one. So we have the number of ten nineteen, ten twenty-two, ten forty, forty twenty-two, forty nineteen, maging ang thirty-one twenty-two or nineteen twenty-two.
Ah, ginagamit lamang pala ako ng mag-inang ito. Anong dapat kong gawin, inay? Gabayan niyo po ako.